Ayan. Hi guys, welcome my YouTube channel, Venots TV. Ngayong araw guys, dahil araw na Sabado, araw ng tabo, magdi-deliver kami ng gulay sa palengke. Ayan guys, samahan nyo kami at magdi-deliver kami tatlo ng gulay sa palengke. Ayan. Ayan, kasama ko si Skyler, yung aking apo. Hi. Ayan. Dahil isang buwan na lang mahigit, dahil uwi na sila sa Maynila. Ayan, ilang buwan din sila nagbakasyon dito guys sa Davao. Dahil sa susunod na mga araw at buwan, baka ako na lang ang magde-deliver ng gulay. Kaya mamimiss ko tong aking apo na pasaway. Ayan guys. Tara guys, samahan nyo kami dahil tabo araw ng Sabado.
Daghan kasi okra oh.
Ayan, dito kami nagmemerienda ngayon sa may bakery. Ayan, pagkatapos namin mag-deliver ng gulay, dito kami tumatambay. Ayan oh, kulukoy, ayan ang kulukoy. Ayan, ice cream. Ayan, nagmemerienda kami ngayon. Ayan, Pepsi. Oh. Ayan. Ayan, katatapos na namin mag-deliver ng gulay. Ayan, ayan tayo. Ayan guys, nandito kami ngayon sa may tabo ng apo ko. Ayan oh. Ilang buwan na lang at sila'y uuwi na sa Manila. Ayan. Ayan. Ilang buwan din sila nandito. Ayan. Ayan na, tuwing dalawang araw nagde-deliver kami ng gulay sa palengke. Kaya guys, mamimiss ko tong apo ko dahil matagal-tagal din sila nandirito sa Montevista. O, ngayon guys, pupunta kami doon sa pinagdelivera namin ng gulay. Uy, kulukoy. Ayan oh. Ayan. Ayan, pupunta na kami doon. Dahil kabibili ko lang ng gamot. Araw ng tabo ngayon, nandito ang asawa ko. Ayan oh. Uy, asan na ba yun? Ayan.
Ayan guys, nautusan pa ako para magtaya. Ayan, pupunta muna tayo sa tayaan ng loto, baka swertihin. Ayan. Swertihin kami at magkaroon kami ng pang-birthday nito sa August 16. Tama ba yan? August 16? Ayan. Ayan, ang daming tumataya guys. Uy, bilis, bilis. Ayan, tumatakbo. Ayan. Nandito na tayo sa patayaan. Ayan, baka swertihin tayo. Alis. Ayan guys, nakapagtaya na kami. Ayan. Ayan na, ayan na. Ayan. Ayan, andun na siya oh, nakatayo. Ayan. Habang ayan, walang 29.
Ha?
Walang 29. Oh, ayan.
Bakit gi-close nila?
Ayan. Ayan guys, bibili lang sila ng tinapay at pauwi na kami. Ayan. Ayan guys, ganito ang mga motor dito sa Montevista. Ayan, may pakpak.
Okay, tubig ya. Baligya, nauhaw ko. Eh, tara.
Ayan guys, pauwi na kami. Ayan, sa bahay, kadi-deliver lang namin ng gulay. Ayan, nandito kami ngayon dahil tabo ngayon, araw na Sabado. Uy, maingay ka.
Tubig lang din, nauhaw ko eh.
Saan ka tubig? Ayan guys, pasakay na kami ng tricycle. Ayan, ibang tricycle dito guys. Ayan, pang James Bond. Ayan, ang dalawa kong makulit. Ha? Ha? Ano? Ayan oh. Tara guys, balik tayo. Sasakay na kami ng motor guys. Sakay na ni. Ayan.
Ay, sa likod lang ko.
Ay, dyan ka sa likod. Ayan. Oh, dito ako. Ayan.
Dito na!
Ayan. Saan si Kulukoy? Ay, Kulukoy!
Ha? 3? 3. Ayan, si nanay tulog. Ayan ang dalawa. Alright. Aure.